Alam niyo bang may kulungan sa Pilipinas na kung saan ang preso ay naninirahan sa isang paraiso? Dahil ang mga bilanggo dito ay nakakapagtrabaho at nasusuportahan ang kanilang pamilya, nakakapag-aral, nakapagnegosyo, at higit sa lahat, nakakasama nila ang kanilang mga mahal sa buhay sa isang bahay na walang rehas. Ito ang Iwahig Prison Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan o mas kilalang The Prison Without Wall. Ang Iwahig Prison and Penal Farm ay itinatag noong 1904 sa ilalim ng administrasyon ng Amerikano sa Pilipinas. Tinatayang may lawak itong 28 hectares at dito dinadala ang worst criminal dahil isa itong isla na kung saan hindi madaling makakatakas ang mga preso. Ngunit sa paglipas ng panahon, nagbago ito at ang mga karaniwang pinapadala na rito ay ang mga may light offense or masasabi natin wala ng high profile na inmates dito. Ang Iwahig ay kilala sa kakaibang sistema ng pamamahala kung saan ang mga bilanggo ay may malayang pamumuhay sa loob ng kanyang teritoryo. Ang mga bilanggo ay nagtatrabaho sa mga bukirin, sakahan at iba pang proyektong pang-agrikultura sa loob ng preso. Dahil ang Iwahig hindi nakapokus sa pagpaparusa sa mga bilanggo, sa halip nakapokus sila sa rehabilitation na naglalayong bigyan ang mga bilanggo ng pagkakataon na magbago at muling maging produktibong membro ng lipunan. Ang mga inmates sa Iwahig ay may sinusunod na color coding na kasuotan based ito sa kanilang status. Kung saan ang mga naka-orange na t-shirt, sila ang mga bagong dating pa lamang at nakakulong sa rehas na bakal. At ang mga nakakulay blue t-shirt naman, sila yung mga inmates na nagtatrabaho at binabantayan ng mga officers. At ang mga naka-brown t-shirts naman ay mga inmates na mababait at mapagkakatiwalaan. Kaya't sila ay malayang naglalakad at namumuhay. Pagdating naman sa programa at pasilidad, meron sila itong eskwelahan para sa mga presong hindi nakapag-aral. Dito tinuturuan sila magbasa, magsulat, at mag-solve ng simple math upang sa paglaya nila ay marunong na silang magbasa at magsulat. Meron din ditong simbahan. Malaking bagay ang simbahan dahil sa kanilang faith ay maaaring mapabilis ang kanilang pagbago. Sa katunayan, may mga ilang galing dito na naging pastor pa sa labas. Wow, sobrang nakakabless ito mga koys. At syempre meron din ditong training center. Tinuturuan silang gumawa ng handcraft at pagsasaka. Napakalaking tulong nito dahil ang mga inmates dito ay nakakapagsuporta sa kanilang pamilya. At may mga ilan pa nga nakapagpatapos ng kanilang mga anak sa pag-aaral sa kolehiyo.
Wow!
Kung pupunta ka nga sa Iwahig, mamamangha ka sa mga art craft na binibenta sa souvenir shop.
At kung bibili ka, ay napakalaking tulong nito sa kanila. At kung ikaw ay turista dito, hindi ka matatakot sa mga preso dahil ang mga preso dito ay pinapayagang mag-entertain ng mga turista sa kanilang pagsasayaw or tinatawag silang mga dancing inmates. At dahil nga lugar ito ng Palawan, hindi mawawala rito ang maganda at nakaka-relax na paliguan na kilala bilang isang Balsahan Falls. Ito ay sikat na falls sa Iwahig kung saan dinarayo ito ng mga tao. At sa ganda nga nito, maraming beses na rin akong nakapag-swimming dito.
Wow.
At makikita mo ang mga preso dito ay mababait at marespeto. Maaari ka magpaihaw ng isda or karne sa mga inmates kapalit ng maliit na halaga na pandagdag sa kanilang kinita. Ang Iwahig ay bukas sa mga turistang gustong bumisita rito upang makita ang mga activities na ginagawa at ang sitwasyon ng mga inmates dito. Hindi sila tinuturing dito na kriminal o preso, kundi mga PDL or person deprived of liberty or mga taong pinagkaitan ng kalayaan. Bawat bilanggo dito ay may iba-ibang kwento kung bakit sila nandito. Bawat isa sa kanila ay nangangarap na balang araw ay makalaya at makapagsimulang muli.